Guys, tutorial para ano, para pumatay ng Godbug. Burat ni Sankaku. <laughs> Kagrupo ko to si Sankaku. Ganda ng tank niya, no? Mosquito. Pangdiinan tong ano niya, setup niya ng Godbug kasi yung bird niya ang ganda din, no? Max speed, naka shrimp. Tapos yung bug niya max HP. Napakaangas. Tas ang ganda rin ng tank niya. Game round 1. Round 1, hindi tayo titira. Okay. Sa round 2, may ayan, kung nakita nyo, tumira tayo ng perch lang sa aqua. Mangingiliti lang tayo kung sakaling magpass siya. Damage lang tayo ng konti sa tank. Pero ayan, <laughs> galit na galit siya. Bumuhos sa plant. So diretso tayo sa ano, sa bird. Kung sinamahan natin ng isang scully, patay na yung bird, no? Pero hindi natin inaasahan na magiging aggressive yung ano, yung plant niya. Okay lang, okay lang. Ito. Itong round 3 natin, saktong pangpatay lang ng plant. Pero willing na siya ibigay yung ano, yung bird niya. Ayan, nag-egg bomb na agad siya. Okay lang. Mas maganda nga yan kasi buhay yung aqua natin. Sarap naman. Ayan. Pass lang tayo. Wala tayong ano, magandang combo. Ayan. Dito naman sa round 5, gumamit tayo ng tri-spike. In case na pumalag yung tank niya, tatama tayo sa bug. So yun na nga yung nangyari, tumama tayo sa bug. Tapos naagaw pa natin isang energy niya, no? Game round 6. Ganun lang uli yung gagawin natin. Para just in case mataas, matigas kasi itong ano eh, tank niya eh. Taas ng armor eh. Kaya tayo tamang spike throw lang. Ayun, ang ganda. Kita nyo, diretso na naman tayo sa bag. Sarap.
So wala nang gagawin to, magpapas na yan mga tropa. Eto next, Godbug ulit. So mas, hindi ko alam kung mas maganda to o yung isa. Kasi yung tank nung unang kalaban natin naka-mosquito, eto naka-Kotaro. So, solid din, solid. Game round 1, gagamit lang tayo ng ano, Serious Hotbot pang disable ng ano niya, Kotaro niya. Yan. Round 2, hindi muna natin papatayin yung ano, yung tank niya. Pero pwede na natin siyang ano eh, patayin eh. Kaya lang pag nakabuelo kasi yung ano, yung bug tsaka bird, doon tayo mahihirapan. So ano lang muna tayo, chill lang muna. Ayan, Luna lang siya tsaka cat tail. Okay. Round 3, dito na delikado yung ano natin, aqua, kasi kadalasan kumpleto na yung ano niyan eh, card ng bird. So gagamit tayo ng skill sakto lang pang patay ng ano, ng tank niya. Kahit nag-armor siya, no? Kahit nag-armor yan, aabutin yan. Wow, very nice. Ayun. So dito na, nakabuelo na nga siya. Oh, ang dami nating energy. Pwede tayong tumira na agad pero hindi natin gagawin yon kasi matik na yan, dediretso sa aqua yan. Yan. Tsaka kita nyo yung ano, marami tayong energy, medyo kabado 20 si tropa. Kita mo nag-ano siya, yung bag niya nag-mosquito, tas may snail shell din. So nasayang yung dalawang card niya, no. Yan. Natakot siya kasi marami tayong energy, pwede tayong tumira eh. Ayan. Ngayon round 5, mas marami tayong energy. So burst tayo. So yung lapag natin ng card tropa, inuna natin yung Kotaro. Next Scully, next Kotaro, next Rice. Ang purpose niyan, kung sakaling willing na siyang ibigay yung bird niya, Tatama, hindi na siya magla-last stand kasi pagka hinuli mo yung malakas na damage, kadalasan lalast stand pa yan eh, yung ano, yung bird. Kaya ihuli natin yung mahinang damage. Tapos just in case naman na ano, hindi niya ibibigay yung bird, tatama tayo sa bag. So pag unang tira ng Kotaro, mahina lang yan sa bag eh. So hindi pa siya ma-stun yan kasi mataas yung armor ng bag. So papasok pa yung Scully. Pagpasok ng Scully, dun ano ba ang tawag nito? Nakalimutan ko na eh. Ayan, basta yan. Ayun oh. So pumasok yung ano natin, rice natin. Ayan. Oh, kung sakaling binigay niya yung ano, yung bird, etong card natin sa planta, tama pa rin sa ano, sa bag, pang disable ng mosquito niya. Ayun. Hindi niya binigay yung ano, hindi niya binigay yung bird niya. So tumama lahat ng cards natin sa bag, <laughs> na body bag. So wala nang gagawin yung mga tropa. So surrender na lang yan. Ayun yung nawala sa isip ko, na stun. Ayun. So hindi lang basta-basta nilalagay yung card, dapat naka-pattern din siya, no. Eto, next game. Another Godbug. Magkakaiba sila ng tank pala. Hindi ko alam kung ano mas maganda eh, pero siguro mas prepare nila yung gamit nila. So yung unang Godbug na kalaban natin, naka-mosquito yung tank niya. Tas eto naman, naka-herbivore. Mas matigas to. Tas yung kanina, naka-Kotaro, pang gain energy. Para sa akin, pare-parehas lang yan. <laughs> Si tropa galit na galit, round 1 pa lang bumuhos na sa plant. Wala siyang planong mag-backdoor, no? Game. Dahil sa galit na galit si tropa, pagbigyan natin.
Round 2, nagpass siya. So alam niya rin, pagka kung sakaling pinatay niya agad yung tank natin, makakabuelo ng maganda yung aqua natin tsaka reptile, medyo mahirapan siya. Kaya maganda yung pass niya doon. O, dito naman sa ano, round 3, ayan, kung nakita niyo yung damage, sakto lang. Kung sakaling i-egg bomb siya, papatay yung bird. Kung sakaling hindi naman, mapapatay natin yung tank. Tapos meron din tayong dalawang pang steel. Ayan, so nagpass siya. Ayan, tiga, huli yung malakas na damage. Nag last stand pa. Pero kung inuna ko yung ano nun, yung Scully, baka hindi na mag last stand yun. Pero okay lang yan. Maliit na damage lang naman tong Sirius. Ayun, ang ganda. Next. Lalapagan natin siya ng card ng ano. Kung hindi bag niya yung mamamatay, yung bird, ganun. So, ayan. So, unang lapag natin. Perch, sabay risky. May stun siya. Tapos papasok yung Scully. Tapos sunod yung dalawang spike through ng reptile natin. Tapos susunod pa yung dalawang Scully. So, pasok lahat yan sa Godbug kung sakaling hindi mag-egg bomb tong ano, bird. Pero magaling si tropa. Ayan. Binigay niya na yung bird niya. Okay lang, okay lang. Mas maganda pa nga yan. Ayun. Pero pasok pa rin yung dalawang ano lang. Medyo masakit din yan. Ayan. Game. Diyan, balik buhay na yan. Wala tayong magagawa dyan. Auto pass tayo dyan. Mag-iipon tayo ng maraming cards. Ayan, sige. Mag-discard ka lang. Ayan. Kulang pa din yan. Pero pinilit ko na mga tropa. <laughs> Kasi ganun din eh. Tingin ko naman sasapat na. Kaya tumira. Pero pwede pa tayo mag-pass dyan, no? Hindi naman mapapatay yung reptile ng bug. Kasi kumpleto pa yung HP niya. Pwede tayong mag-pass, pwede rin tayong tumira na. So ako, medyo nainip ako, tinira ko na. Kasi tingin ko kaya na. So, tignan natin. Ayun, hindi pumasok yung ano.
Yung perch. Pero abot na. Ayun. Kinaya na. Kaya pala nilapag ko na, parang nakompute ko, kinaya niya na eh. <laughs> So yun lang.